Mga boss, ako yung karpentero dito sa Canada. Mga karpentero dito, mga boss, malakas kumita, malaki ang sahod. Kaya lang, bago ka maging karpentero dito, kailangan mo muna mag-aral. Kailangan magkaroon ka ng ticket. Kumbaga sa atin mga boss, sa license. Sa atin kasi wala nang ganun mga boss. Basta pag tinawag kang gumawa ng bahay, marunong ka gumamit ng martilyo, metro, lagare. Karpentero ka na mga boss. Ito yung kabila. Lamig ka na? Kala ko may tiktik kagabi mga boss eh. Kasi ang lakas ng ano, hampas. I-fix lang namin. Masayo yan ha. Hawak ha. Masayo yan. Wait lang. Hawak ha.
Hindi mo maipapasok sa loob yun? Yan.
Ano yan? Yan.
Diyan lumalabas yun.
Pa. Baka mo ha. Sakyan. May buto ka dun ah. Awa ka.
Sige, okay na.
Eh? Okay na mga boss. Kala ko kasi tik-tik eh. Tutulog kami mag-asawa eh. Merong, sabi ko, ano kaya yung humahampas na yun mga boss? Kala ko may tik-tik na sa Canada eh. Ito lang pala. Gutter mga boss. Babalik na namin to sa aming kapitbahay.
Mga boss, ako yung karpentero dito sa Canada. Mga karpentero dito, mga boss. Malakas kumita. Malaki ang sahod. Kaya lang, bago ka maging karpentero dito, kailangan mo muna mag-aral. Kailangan magkaroon ka ng ticket. Kumbaga sa atin mga boss, sa license. Sa atin kasi wala nang ganun mga boss. Basta pag tinawag kang gumawa ng bahay, marunong ka gumamit ng martilyo, metro, lagare. Karpentero ka na mga boss.
Sinuli ko na yung ladder mga boss. At nagluluto naman ako ngayon ng dumpling. Lalagyan ko lang ng sabaw. Nagluto na ako nito yung isang araw eh. May natira pa. Pakita ko sa inyo. Meron ito kasamang sauce eh. Lagyan ko ng kung ano-anong gulay. Ayan o. May bell pepper tsaka broccoli. Tapos sibuyas. The best na sa akin yan. Ako ng paminta. Tapos, eto. Para mas malasa.
Nung lumakas yung hangin kahapon, maghapon yun. Tutulog kami ni Mrs. May naririnig kami na parang <laughs> pumapagaspas na pakpak. Naisip ko tuloy, baka meron din tik-tik dito sa Canada ah. Pumasok ako sa trabaho. Sinilip ko, madaling araw. Sabi ko, ano kaya yun? Nakita ko yung pinaka-gutter namin na plastic. Natuklap na pala. Yun yung humahampas na ganun. Akala ko may tik-tik na sa Canada eh. Alam niyo ba dito sa Canada, pag karpintero ka, malaki ang sahod mo. Pero, kailangan may ticket ka. Yun yung tawag nila dito sa atin, parang license. Pero kailangan mo mag-aaral ng bilang karpintero bago ka magkaroon ng ticket dito. At pwede ka nang kumontrata ng mga ganitong bahay. Pwede kang magpalit ng mga bubong, ganyan. Mag-repair ka ng bahay, renovation. Malaki ang sahod, kaya lang, kailangan na may ticket ka talaga. Hindi tulad sa atin sa Pinas. Isasama ka lang. Pag natuto ka ng humawak ng martilyo, magpukpok, maglagari, gumamit ng metro, karpintero ka na. Di ba gano'n sa atin, ano? Gutom na ako eh. Pagkaluto nito, mga boss, chibog na tayo. Gutom na ako. Lagyan natin yung ating dumpling.